Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-eight ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Agustin ng Hipona. Kamusta? Si San Agustin ng Hipona, ipinanganak noong Nobyembre thirteen, three hundred fifty-four sa Tagaste, na ngayon ay Souk Ahras, Algeria, at namatay noong Agosto twenty-eight, four hundred thirty sa Hipona, ngayon ay Annaba, Algeria, ay isa sa mga pinakadakilang teologo at pilosopo ng Simbahang Katolika. Anak ng isang amang pagano at isang inang Kristiyano, Santa Monica. Si Agustin ay unang namuhay ng isang buhay na puno ng paghahangad ng makamundong kasiyahan at intelektual na kaalaman. Sa paghahanap ng katotohanan, siniyasat niya ang iba't ibang pilosopiya at relihiyon, kabilang ang Manikeismo, bago natagpuan ang pananampalatayang Kristiyano sa ilalim ng impluwensya ng kanyang ina, si Santa Monica, at ni San Ambrosio, ang obispo ng Milan. Ang kanyang pagbabalik loob sa Kristyanismo noong three hundred eighty-six sa edad na thirty-one ay isang sandali ng malalim na pagbabago. Siya ay binautismuhan ni San Ambrosio noong three eighty-seven. Pagkatapos bumalik sa Hilagang Aprika, si Agustin ay naging pari at kalaunan ay obispo ng Hipona noong three ninety-five. Inialay niya ang kanyang sarili sa pagtatanggol ng pananampalatayang Kristiyano laban sa mga heresya noong kanyang panahon tulad ng Manikeismo, Donatismo at Pelagianismo. Ang kanyang pinakatanyag na akda, ang Mga Kumpisal, ay isang autobiographical na salaysay ng kanyang pagbabalik loob at isang pagninilay sa grasya ng Diyos. Isa pa sa kanyang mahahalagang akda, ang Lungsod ng Diyos, ay tumatalakay sa relasyon sa pagitan ng simbahan at ng mundo. Si San Agustin ay itinuturing na doktor ng simbahan dahil sa kanyang mahalagang mga ambag sa teolohiya at pilosopiyang Kristiyano. Ang kanyang mga pag-iisip tungkol sa grasya, kasalanan at kaligtasan ay malalim na nakaimpluwensya sa pag-unlad ng teolohiyang kanluranin. Siya nananatiling isang pangunahing figura sa espiritualidad ng Kristiyano. Narito ang isang panalangin para kay si San Agustin. O dakilang San Agustin, huwaran ng pagbabalik loob at kabanalan, ikaw na naghanap ng katotohanan ng buong puso at natagpuan ito kay Kristo, tulungan mo kaming huwag lumayo mula sa pag-ibig ng Diyos. Ipanalangin mo kami upang matuklasan din namin ang liwanag ng katotohanan at lubos na maisabuhay ang aming pananampalatayang Kristiyano. Gabayan mo kami sa aming mga sandali ng pag-aalinlangan at kahinaan at bigyan mo kami ng lakas upang hanapin ang karunungan at kapayapaang nagmumula lamang sa Diyos. San Agustin, ikaw na nakaunawa sa kadakilaan ng banal na awa, turuan mo kaming maging mapagpakumbaba at mapagpasalamat sa kabutihan ng Diyos at mahalin ang aming mga kapatid ng may dalisay na puso. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.